Inaasahang ding magiging mainit ang labanan sa mayoralty race sa lungsod ng Maynila. Ito ay sa pagitan nina incumbent Mayor Alfredo Lim at dating Pangulong Joseph Estrada. May report si Alvin Baltazar.
Sa harap ng inaasahang mainit na labanan sa mayoralty race sa lungsod ng Maynila sa pagitan ni Asyong Salonga at ng tinaguriang Dirty Harry, simpleng good luck ang ipinabot naman ni San Juan Mayor Guia Gomez sa dalawang dating magkakampi, pero ngayon maghaharap sa lona ng politika. Ganun pa man, naniniwala ang dating nakarelasyon ni Erap na sinserong dati na rin naging pangulo ng bansa sa pagtakbo nito sa lungsod ng Maynila.
So I say good luck to him and good luck to me too.
Ang anak ni Erap at Gomez na si Congressman JV Ejercito, umaming hindi niya naiisip kailanman ang posibilidad na kapwa maging alkalde ang kanyang mga magulang. At sa hindi na mapipigil ang pagtakbo ng ama sa kabilang ibayo ng Kamaynilaan kalaban ng kanyang dating DILG secretary nung nasa Malacanang pa, naniniwala din ang supling ng dating Pangulo na napag-iiwanan ng bahagya ang Maynila.
Medyo napag-iwanan sa decaying city. Hopefully, kung ano nagawa namin sa San Juan, kung gaano kaunlad ito, hopefully one day ang Maynila, no? Being the capital town, ay capital city, ay syempre gusto natin mabigyan ng buhay din.
Nung isang linggo, kapwa nagsumite na ng kani-kanilang Certificate of Candidacy ang dalawang magbabanggaan sa pagkaalkalde sa Maynila. At kasunod ng formal na paghahain ng kanilang kandidatura, tila wala nang urungan pang magaganap sa pagitan ng dalawang kilalang astig na personalidad na nagsimula na ngang magpatutsadahan gamit ang issue sa kung sino ba ang totoo at lehitimong taga Maynila. Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltazar.